Halimbawa, sir, kung di ka taga Warsaw at nang pumasyal ka sa Warsaw at kung may checking ng pulis at ala ka pang T R C, yellow card pa lang, madi-deport ka po ba? Ayan. So, kung wala kang T R C pero mayroon kang yellow card, no? Ang tanong niya ay madideport ka po ba kapag na-check ka ng police border? At uh, kung ikaw ay hindi taga Warsaw at namasyal ka sa Warsaw at nagkaroon ng police sa uh, border checking, madideport ka ba? Well, hindi. Hindi ka madideport, no? Kasi meron ka namang uh, proof ano, na yung uh, karta pobytu mo ay uh, ongoing process na, no? So, yung pag sa pagtanong mo naman na kung madideport ka ba dahil ikaw ay hindi taga Warsaw, no, hindi, hindi, hindi ka madideport, kabayan, kasi ang Warsaw ay Poland. Ano, di ba? Poland yan eh. At saka isa pa, uh, nandito ka lang naman sa loob ng Poland. It's either hindi ka taga Warsaw, it's either hindi ka taga Wrocław, pumunta ka ng Wrocław, hindi ka taga Poznan, pumunta ka ng Poznan. Kahit naman saan ka pumunta inside sa Poland territory, ay hindi ka madideport na meron ka namang yellow card, no? So, pwede kang pumunta kahit saan. Huwag ka lang lalabas ng Europe, ng Poland, kung wala ka pang T R C. Kasi yellow card pa lang ang pinangahawakan mo, no? Yun lang naman, napakasimple lang naman na kasagutan, kabayan, no? Hindi ka po madideport dahil meron ka namang proof na yellow card na hawak. So, salamat sa katanungan mo, kabayan, ha?